When do I begin to tell the story of my dream? Dear Kapuso, ako nga po pala si Wilson Mariag na nakatira dito sa may barangay Balasig, Cabagan, Isabela. Nandito na naman po ako sa aking munting pananim na gulay. Ako po ay magugulay na naman ang aking lulutuin. <laughs> At ito na nga mga ka-idol ang aking munting lagayan. At ito na yung aking mahiwagang gulay, aking gugulayin. Ayan. O, kukuha lang ako ng konti mga ka-idol. Ayan, may dalawang piraso na kaagad akong nagulay. At meron pa dito. O, ito. <laughs> Oh, iyan, no, tatlong piraso na ako. Meron pa dito sa ulo ko, maliit pa, hindi pa pwede kunin mga ka-idol. Fresh na ampalaya, galing lang dito sa likod ng bahay namin. At ito pa mga ka-idol, meron pang isang piraso. Ito, oh, pwede na ito kunin. Dahil tayo ay magpakbet ngayong araw na to. Alright, ayan na. Kukuha pa ako ng konting talong. Ito, nandito ako sa may talong mga ka-idol. Magkulay ako ng konti. Ilang piraso lang ang kukunin ko mga ka-idol. Alright. O, yan o. Oh. Pag-ibig sa nobela lang matatagpuan para bang ayun no. Fresh talong. So, eto na. O, may konti lang akong ginulay na talong at kukuha pa ako ng ano, basaw. Eto mga ka-idol, magkulay din ako ng ano, basaw. Oh, ayun. Nahulog pa, oh, ganyan. Oh. Basaw. Kuha lang ako konti. Di ko maintindihan. When na. Okay mga ka-idol. Ito din yung ano, yung isa, yung papalapad. Kukuha din ako yung hindi pa siya ano, matigas. Kuha ako ng ano, malambot na. Dahil masarap din ito sa pakbet.
Ganito yung itsura mga ka-idol, oh. Kunin ko lang yung ano, yung oh, gaya nito, malambot pa, masarap to pang pakbet. Nais mong umawit. Ayun. Okay, ito na mga ka-idol, magkulay naman ako ngayon ng ano, ng talbos ng kamote. Nandito rin ako sa ano, may kamotehan, kukuha ako ng kanyang konting ano, talbos. Maggulay ako ng kanyang konting talbos. Okay mga ka-idol, ito oh. Meron na ako na gulay, kumuha lang ako ng kaunti. Oh, fresh na fresh na gulay. Umagang blessings mga ka-idol. Manguha pa ako ng ano, ng alibabag pala. Nandoon, aakyat pa ako mga ka-idol, nandun oh. Dun banda. So ayan mga ka-idol, yung ano, alibabag. Aakyat ako mga ka-idol at mangunguha. <laughs> Puputulin ko yung mga sanga na pwede kunin yung mga bulaklak niya mga ka-idol. Okay mga ka-idol, may morning blessings na naman. May talbos ako dito ng kamote, ampalaya, may talong at may basaw mga ka-idol, dalawang klase. At meron din akong ano, kinulay na alibabag ko. Ito mga ka-idol, oh. Pangpakbet mga ka-idol, paghalu-haluin ko na lahat to, oh. Morning blessings mga ka-idol. <laughs> Ganito lang ang buhay, sipag tiyaga lang at may maaani, oh. Gaya nito, meron na naman lulutuin pagkain mga ka-idol. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol sa patuloy na pagsuporta at pag-share sa aking mga video at panonood at pag-like at saka pag-heart mga ka-idol and share. Maraming maraming salamat sa inyong lahat pala mga ka-idol, and thank you, thank you, and God bless all.